So yung what's up mga idol. So ayan nga pala ang kuwago ni Chumak. Yan, bagong gawang kuwago. Old kite mga idol yan. Tetest fly na namin. So nandun pa nga pala yung aming tora-tora yan oh. Tora-tora. Kagabi pa yan mga idol, pinagdamagan. So tetest fly na muna namin tong ano, old kite kuwago. Kainitan, pasilangan ng hangin, balis. Tataas kaya yan boy?
Taas yan, boy.
Ha?
Tataas yan.
Ang ganda ng combination ng kulay mga idol. Dilaw, pula, asul.
Hindi nga gagawin sa tara-tara.
Malago na ang pataasan, no? Idol, napakalayo na, oh.
Ang laki, boy. Maginit kaya to?
So, ayan na mga idol, oh. Umiikot na siya. Ayan na. Isang taas mga idol, oh. Kubla boy.
Sige po.
Wala. <laughs> Umibitawan boy.
Pag dili ka maglarga.
Hala, parang dadapa yata. Dapa, dapa. Pabay mo boy. <laughs>
Ay, ba?
Kiling, pabay mo. Hilahin mo dun tansi. Ipod mo para sukat.
Punit.
Mga idol, medyo tagilid pang tumaas mga idol yan, oh. Kita nyo naman, medyo tagilid. Pero isang taas boy, no?
Solid yan.
Ayan na, umiikot na po. <laughs> Nadadala si paring Mac. Nadadala. Wala, paring kalbaw. Napakaganit daw. Ay, ito, nadadala si Mac. <laughs> Matigas ang dali ano. Matigas ang gawa na.
Ang kukubla boy, ikaw ang hawak ng pulunan ha.
Yan mga idol, pinababa muna at ayusin, titimbangin ng tayog. Medyo tagilid.
Dadali na nga tora-tora. Tatamanin ba?
Ayan mga idol, tinaas na ulit. Ano ganila duha na? Kulang pa. Tagilid pa din.
Ay, kulang pa rin. Bakit ka boy?
Maganate. Ah, hindi nga mo.
Kulang pa, babayin mo. Dito ko lang papapatak eh. Doon na, para diretso ta lang na.
Kulang pa boy.
Kala ka naman ng ano? Nalaban siya na, Brian. Kalado na rin. Pagay nalado na rin.
No!
Ano? Ano, Brian?
Video mo boy oh. Mag-vlog ka nga boy. Vlog mo yung pagtaas nun.
Kahit hindi ako namik.
Hindi, may ka boy. So yun po, tumaas na po ang ano.
Tara! Tan tan tan. Tan tan. Tan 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 tan.
Guys, update, tumaas na po. Hiling pa rin. Lagot yan boy. Tansi ng tora-tora.
Dili! Oh, bago! Bago tulong! Ayos na, ayos na, ayos na. Napanta naman. Hindi nga natin. Malapit na naman. Huwag mo na ilarga.
Okay ko, Jeff.
Oo. Da't nilupit mo.
Kunin mo muna.
Hindi yan madadali.
Tora-tora.
Dali yan. Hindi yan susunod.
Hindi doon malagay.
Sige, saan mo itinawid ang iyo? Mamaya mo itawid. Tingnan mo muna ako eh. Ikaw.
Nice, tumaas na, natuwid na.
Takot ako sa akin. Lakad, lakad, lakad. Lakad. Takot na kayo sa akin. Gulo.
Yan. Largahe, pare.
Target malakas ang ano.
Dali yung isa.
Nahagata sa ikataas pa naman.
Pagtirik na rin.
Hindi, titirik, papalayo yan.
Ayan. Sino hindi mo siya ba?
Yo! Patay!
Dali.
Dali po yung tansi ng tora-tora. Baba na po guys. Pinababa na ulit. Kulang pa.
Dadalhin dito. Ay, dali mo dito ha! Hindi siya sinundan na yung papagayo.